Sa pagkasilang pa lang ng isang bata, hindi lang unang hininga ang pumapasok, kundi numero, pangalan, record, sistema. May pangalan ka na, pero mas mahalaga, may entry ka pa. Enrolled ka na agad sa matrix. Hindi mo alam pero unti-unti ka na palang hinuhubog para makisunod, para matuto, pero hindi palaging para mag-isip. Sa eskwela, tinuruan kang sumunod, hindi sumalungat. Tinuruan kang kumuha ng grado, hindi ng direksyon. Tinuruan kang mahalin ang bandila pero hindi para itanong kung sino ang may hawak ng lubid. Tinuruan kang mangarap, pero laging may ranggo, laging may marka, laging may sistemang kaakibat. Hanggang sa tumanda ka at ang tanikala, hindi kadena, kundi app, Q R code, data plan. At sa bawat swipe, bawat send, bawat tap, mas lalo kang nahuhulog sa matrix. Ito ang matrix ng buhay. At mula sa unang iyak hanggang sa huling bayad, kasama ka na sa loob nito.